Sa mga hindi nakakaalam mga kaibigan, ay tinatawag na sinukuang bagin, no? Pwede rin tawagin sinukuang kahoy, ano? Kung iyon ang gusto mong tawag sa kanya, ano? Pero siya talaga sinukuang bagin. So siya makikita nyo ay may cross kapag iyan ay inyong pinutol na paislant. So dapat ay paislant ang kanyang putol upang makita talaga ang kagandahan ng cross. So maganda itong daladala ng mga taong medyo ay gumaganda na ang buhay, sapagkat kapag ka nga gumaganda na ang pamumuhay ng isang tao ay marami na ang naiinggit sa kanya. At dahil nga din kapag kayo ay may tangan-tangan na ganare, kahit anong inggit nila ng mga nasa paligid sa'yo, hanggang inggit na lang. At sila na lang mismo ang susuko sa kaiinggit sa iyo. Ganon din naman kung may isang taong matigas ang kalooban at tila nga sa iyo masama ang tingin o kaya naman nakikipagtitigan o tinititigan ka na halos lamunin ka na. Kung ikaw ay may ganare, nako hawakan mo laang ng iyong kamay. Tapos titigan mo rin siya. Iyon gang masidhing pagtitig. Habang tumititig ka sa kanya, sambitin mo ang orasyong are. Kasabay ng pagbigkas mo ng home, idiin mo sa lupa o sa semento kung saan ka man nakatapak ang iyong kanang paa. At upang gumana naman ay naari ang susi. So mayroon akong kakilala na gumaganda na ang kanyang buhay. Meron siyang nakuhang tindahan ang mga pwesto sa palengke. At dahil nga gumaganda na ang buhay niya, nako saka naman siya namomroblema. So kung kailan gumanda ang buhay, saka namomroblema na. So yun ay dahil sa mga katabi niya na naiinggit sa kanya. At masama nga raw ang tingin sa kanya dahil sa kanya ay maraming bumibili at sa mga kalapit niyang tindahan kakaunti lang. Kaya naman ang sabi ko, nako naare, magdala-dala ka ng ganare. At are dasalin mo habang nakikipagtitigin ka sa kanila. Kapag nakita mong nakatingin sila sa iyo, nako titigan mo rin. At iyan niya ang kanyang ginawa at iyan nga habang tinititigan niya yumuyuko. So ayun nga ang nangyari, sumuko sa kanya ang mga taong nasa paligid niya na naiinggit sa kanya. At sa ngayon nga hindi na siya namomroblema sa mga taong nasa paligid niya.
Maganda na rin at maliwalas na ang kanyang pagmumukha. Hindi katulad nung dating nakita ko siya. So ang ganda rin, magdala-dala kayo kung kayo ay naniniwala, ano? Kung kayo ay hindi naniniwala, nako, huwag niyong dalahin. Pabigat lang sa inyo. Yun, hanggang sa muli, good luck, God bless at ingat kayo palagi.